Good morning, good morning, good morning! Butter garlic prawns po tayo, mga kababayan. Ang ating niluluto ngayon, butter garlic prawns. Yan, mga kababayan. Garlic prawns po tayo, butter garlic prawns. Thank you pala sa lahat ng mga followers ko dyan. Naka thirty-seven K na po tayo. Sana hindi po kayo magsawa magsuporta po sa aking mga vlogs kahit nakakasawa na po. At lahat ng O F W na katulad ko, ingat po kayo lagi kung ano man ang ginagawa ninyo. At sa lahat ng mga relatives ko po dyan sa San Carlos City, Pangasinan, ingat po kayo at shout out po sa inyong lahat. At sa lahat po ng mga kabats ko na dyan sa Saint Dominic High School, batch nineteen ninety-eight. Yan. Ang ating butter garlic spoons po tayo ngayon, mga kababayan. Ayan po. Malamig na po dito sa Houston, Texas. Ayan, nandito po. Ayan, yan po sa labas. Dito po tayo sa maliit na terrace namin. Dito kayo nagluluto sa labas dahil inaasma si ang aking baby nining. Kaya dito po ako sa labas. Ayan. Ayan, malamig na oh. Mapagi rin, pagi pa. Anong oras na? Alas otso na ng umaga po dito. Ayan. Mga kababayan, ah. Ah, shout out pala sa lahat ng mga candidate po dyan sa San Carlos City, Pangasinan. Ah, lalong-lalo na kay Sir Waki Tulagan, candidate for Councilor number twenty-one. Huwag niyo pong kalimutan, mga kababayan ko po dyan sa San Carlos City, Pangasinan. Waki Tulagan po for Councilor. Ayan, mga kababayan. At si Sir George Tamayo Absolor, candidate for Congressman dyan po sa third District ng Pangasinan. Huwag niyo po silang kalimutan.
At lalong-lalo na po si Sir Engineer uh, Engineer uh, Attorney Jonathan Lumboy, candidate for Vice Mayor. Mga kababayan ko. Ayan, oh. Huwag niyo po silang kalimutan. Ayan, ito po tayo. Nagluluto po tayo ng garlic prawns. Butter garlic prawns tayo. Ang ating niluluto. Okay, thank you. Thank you for watching. Mga followers, mga kaibigan, mga friends ko po dyan. Maraming marami pong salamat at ingat po kayo lagi. Bye-bye. Kung ano man ang ginagawa nyo, ingat po kayo. God bless you all. Mabuhay po tayo. Thank you.